Unang hakbang guys, sa pag-breed ng Danio ay separate muna natin ang ating female Danio sa mga lalaki para lalaki ang tiyan makapag-store ng maraming itlog. So tingnan nyo, hindi pa gaano malaki ang tiyan ng female na Danio na ito. Yellow Danio ito guys. Kailangan natin ito yung separate sa mga lalaki kasi hindi natin malaman, hindi natin palagi sila nag-mate, nag-breed at kinakain lang kanilang itlog. So hindi siya makapag-ipon din ng madaming itlog. So kailangan natin i-separate siya sa mga lalaki. And take note guys, although ang Danio ay pwede na siyang mag-breed within 2 months, pero mas mainam ang 7 months. 7 to 15 months yan, maganda yan yung i-breed. Madaming itlog sa pamalusog ang mga offspring, katulad din ng koi fish guys. So ito ngayon, i-separate na natin siya sa ibang lalagyan for a week or two for pag lalaki na kang tiyan niya. So dito niya siya guys. Ayan. So ilagay natin siya diyan mag-isa sa pa. Kainin natin siya ng mga masustansyang pagkain. High protein live foods. Yan na pong culture ng Daphnia Magna. Yan ang pinakakain ko guys. So, see you on the next video. So guys, check natin ang pink Danio natin na female na kinakondisyon at siniseparate dito. I think for a week na para i-check natin kung nag-improve, malaki na ba ang tiyan para i-breed na natin isama sa lalaki, samahan ng lalaki. Ito siya. Medyo malikot, mahirap hulihin ito. Ups! Ito guys. Parang okay na ito, i-breed, tingnan nyo. Medyo malaki na ang, dami na itong itlog, So, ready na ito spawn. Mag-prepare na tayo ng spawning tank para samahan natin siya ng lalaki.
Yan. Okay guys. Samahan na natin ito ng lalaki. Si malaki ng tiyan, oh. Yan. Ready na ito guys. Okay. So, ilalagay na natin itong female Danio natin guys sa breeding tank kasama ang mga lalaking Danio. Ayan. Ayan, meron ng mga lalaki. Saka magdagdag tayo ng hornwort live plants kasi makatulong din ito ma-stimulate silang mag-breed. So, ano, laking-laki na ang tiyan. Lagay na natin sa breeding tank. Okay. Yan. Ilagay natin sila dito sa loob ng breeding cage enclosure para yung itlog nila, yung itlog niya ay hindi nila makakain. Hindi nila maabutan at makakain. So, dapat nakalagay sila sa breeding cage enclosure. So, yan lang guys, kasimple. Pagkatapos nilang mag-breed, tatanggalin lang natin sila at hayaan ang mga itlog na ma-hatch. Saka, pag na-hatch na, pakainin natin ng same din. Fry food like hard-boiled egg yolk at dried shrimp kung meron. Yan. So, thanks for watching guys. Hope nakatulong tong video na ito sa fellow fish keepers natin. And thanks for watching. See you on my next video. God bless all.